Yan, Manila oh. Sopa. Saktong-sakto to. Parehas Tondo. Alright. Parehas Tondo yung ating dadalhan. Ito. Ah, itong maganda sa ikakarga, naka-declare na sopa daw. So kakain muna kami at bago namin pick upin. Isang nine hundred seventy-four at isang seven hundred eighty-five. Wow. Thank you, Lord. Okay na yan.
Sir, meron pang ano po.
Ah, meron pa.
Ayos na yan. Huwag mo nang kapasok. Boring na, boring. Ilan po?
Thank you. Have a blessed morning mga katito Bhar. What's up, what's up? At for today's video po ay kami ay muling maghahanap buhay sa Lalamove. At kasama kong muli itong aking dalawang anak. Ito po sila. Si Kuya Rosel, ni Kuya C J. At ngayon po ay anong oras na, Kuya C J?
ten fifty-four.
Alas diyes singkwenta y kwatro. At habang kami naghihintay sa aming bahay, ay ito, nandito na naman tayo, naka-pick up na naman tayo ng booking dito sa kal- kalapit bahay lang namin. At halos magkatalikudan lang kami ng straight. At ito po ay ito lang yung isinakay nila. Madalas pipe ang sinasakay nila kasi may mga project sila. Ngayon naman toolbox at saka yun. So ito po yung unang booking namin. At kinuha ko to dahil paid by Lalamove. five hundred seventy itong biyahe na to. At dadalhin namin dito lang sa Talayan, Quezon City. So pick up, picturean muna natin. Ito yung first procedure ng pagkuha natin ng booking.
Pagka-accept mo at pagkadating mo ay pipicturan mo para katunayan na na-pick up mo na. At dadalhin na natin sa Quezon City. Ilang minutes ba to? fifteen minutes, nandun na po kami. So hindi ko na muna ito sasabayan. Pero habang dinadala namin ay
In two hundred meters, turn right onto Magsaysay Boulevard, Santa Mesa Boulevard.
mag-aabang na ako ng another booking para tingnan natin yung maghapon naming uh, biyahe sa araw na to. So deliver na natin. Let's go! At nandito na po kami sa drop off location. Tawagan natin si Sir Nono na katunayang nandito na kami. Ang daming booking.
Pababa na daw.
Ha?
Bumaba.
Okay, hindi ko na tinawagan. Pababa na daw. Okay. Uh, tinitraining ko itong dalawa kong bata.
Pare, sinakay nga yung gamit. Ah, wow, pare.
Sabi ko pagkadating, bukas buksan agad yung pintuan sa likod. Sara.
Sir, pwede makapag-hintay lang kayo saglit. Tanggalin lang namin laman ito.
Ha?
Makapaghintay lang saglit, tanggalin lang laman, mabigat na eh.
Tapos?
Eh, pag sa baba.
Ah, sige, sige. Mahirap daw nga naman buhatin, ano?
Hirap buhatin to.
Tatanggalin lang. Sige, okay na po. Uh, share ko lang sa inyo mga katito Bhar na ito yung gustong gusto ko sa Lalamove na pwede mong piliin yung mga gusto mong uh, pagdeliveran o gusto mong i-accept na booking. Although marami na siyang book, booking ngayon. Oh, mamimili ka, ang dami. Pero ang gusto ko na mag-try kami long distance. Kasi sinubukan namin yung yung dito-dito lang, tapos hindi mo rin mapag dito-dito lang kasi hindi mo rin basta-basta masasabayan kasi malalapit lang at iba-iba yung location. So maganda kung makakuha ka ng long distance at kung maganda yung booking na medyo maliit at kaya pang sabayan, doon ka malaki ang kikitain. Kasi pag dito-dito lang, napakaliit po ngayon ang booking ni Lalamove. Kaya nag-aantabay kami ng medyo magandang booking at the same time gusto ko yung may bubuhatin para mabatak naman yung aming mga buto. <laughs> Lalo na itong dalawa kong anak. So na-deliver na po namin yung una naming na-pick up at pumasok na yon sa ano, pumasok na yon sa wallet namin. Kanina two hundred lang to eh. So nandito na, may pundo na kami, pwede na kaming kumuha ng mga cash.
At yan po, nakakuha na kami ng booking papuntang Marilao, Bulacan. At ito yung hinihintay naming mga booking na alam kong pwedeng-pwedeng sabayan. Okay, at sasabayan po natin to ng at least Bulacan din o mas malayo pa para maganda-ganda yung biyahe natin ngayon. At bumuhos ang napakalakas na ulan. Okay na yan, C J. Ayun, hintay-hintay po kami doon sa may banda doon. Okay, update ko po kayo pagka may nakasabay ito. Ah, isa pang booking.
Ala, tulungan mo apat. Dito sa amin, ma'am. Dito sa harapan.
Ayun, ayun na. Okay. Tsaka foam.
Sa amin.
Ayun, thank you. Kaya reading. At yan po mga Tito Bhar, nasabayan na natin yung papunta ng Marilao. Ang naisabay ko ay papunta naman ng San Jose del Monte. So magkaano po, tiningnan ko sa map, halos magkatabi lang yung pagdidelivera natin. At nandito na po kami sa may Commonwealth. Ito, buti at hindi masyadong traffic ngayon. At ito lang po yung aming sakay. Yung isa, yung mahabang P V C. At itong pangalawa ay ano, paint frame na disassemble. At di-deliver na po namin. Let's go!
Booking din ng first delivery. At yan po, na ibaba na namin yung isang mahabang P V C wall panel. At ito, sakto. Yung kasunod na pagdideliveran, ayan, nine minutes lang. So kanina nangamba ako dahil napakatagal naming naghintay. Almost two hours yata po. Kasi nga, itong una ko na pick up, Marilao. So, no choice na ako.
Take the next right to stay on Olympic Avenue.
Ang pumas sa dami ng booking, kung saan yung hinihintay namin, halimbawa papunta ng Bulacan, eh wala naman pong pumapasok na Bulacan. So may pumasok na San Jose del Monte, kinuha ko na dahil natatagalan na. At blessing, akala ko nangamba ako dahil sabi ko San,
In six hundred meters, turn left onto Decker Homes.
San Jose del Monte, baka magkalayo to. At ito po, saktong-sakto, magkatabi lang pala. So, i-deliver na namin tong pangalawa. At halos natagalan din kami sa Zabarte. Kaya ito, malapit na tayo. At nawa ay makakuha kami pabalik ng Manila. Pagkatapos ito, maghahanap po kami ng makakainan dahil di pa kami nagtatanghalian. Gutom na itong aking dalawang dabarkads. <laughs> Okay. What you think? Yung mabigat oh. Bigat ko muna. Mabigat ba? Mabigat pala itong isa.
Sige. Kuya, patulong, baka hindi kaya. Dalawa kayo. Ayan. Ito pa. Kahoy yata ito. At yan po, may nakuha na uli kami booking. Galing dito sa Marilao, papuntang Manila. Dadalhin po namin ito sa Tondo, Manila. At saktong-sakto dahil siyempre pauwi kami ng Manila. Kinuha ko na agad para bago kami kumain, eh maisa ka na eh. Ito mga box lang. I-kamana mo, Kuya C J. At ito po mga katito Bhar, ngayon lang kami kakain ng tanghalian. May nakita kaming only rice, pero wag magtitira. At mukhang the best yung ano nila, mami. Oop. May parang Java rice. At kay Kuya C J ay Pares. Kay Kuya Rosen ay mami. So hintay-hintay pa kami ng another booking pa Manila. At habang hinihintay ko, dun mo lang natin. Yan, Manila oh. Sopa. Saktong-sakto to. Parehas Tondo. Alright. Parehas Tondo yung ating dadalhan. Ito. Ah, itong maganda sa ikakarga, naka-declare na sopa daw. So kakain muna kami at bago namin pick upin. Isang nine hundred seventy-four at isang seven hundred eighty-five. Wow. Thank you Lord. Nagpray na kayo. At nagpray na daw. So kain po muna kami. Dito po kami kumain sa R N J Pares Mami. Unlimited rice. twenty-four hours po sila. Ito po. Presko yung ano, yung place nila dito. Thank you ma'am. Thank you ate. At ito pong pipick upin namin ay dito rin sa kung saan kami pumick up kanina nito mga boxes na to. At sabi ko kumakain lang kami kanina doon. Ito, wala pang one minute nandito na tayo. At halos magkatabi lang sila. At itong pipick upin natin ay sopa daw. Dalawa. Letter L. At palagay ko kasyang-kasya naman dito.
Okay. Okay na. Yan, naisakay na po namin yung dalawang sofa. At napakagaan. So, ang binayaran niya po ay nine hundred fifty. Okay. I-deliver na po natin. At ang total po nitong ating delivery pauwi ng Manila ay one thousand seven hundred fifty-nine plus seventy-four, one eight. Ayan, at medyo traffic dito sa labasan. So, parehas tondo to. Velasquez tong isa. At ang una nating puntahan ay yung una nating na pick up kanina. At ang nakalagay po dito ay thirty kilometers, fifty-four minutes. So, deliver na po natin. Let's go! Oh, bumababa, bumababa. Bumababa si Bitcoin. Tingnan nyo, buhay na buhay ang kanyang chart. Bawat candle po nito, every one minute, nagbabago yan. Yan. Ibig sabihin, pababa ang price si Bitcoin. For one minute lang yan, pero pwede nyong i-adjust na one hour. Uy, uy, nawala. Yan. Wag na.
Teka boss ah. Tawagan ko lang si Kuya. Kano po? eight sixty.
Oh. At nandito na po kami sa tracking. Binababa na nila itong mga
Kano yung one forty? Wala nang barya.
yung aking ko. At nandito na po kami sa sa Tondo. Ito, dinideliver ito, binababa na yung mga sopa.
Pogi, tulong ka dito mga ilabas.
Tulungan mo dito.
Pogi, tulungan mo kami nilabas.
Si Pogi, tulong ka. Okay na.
At yan po ang na-pick up namin ay mini scooter. Nadadali namin yan sa Pasig. At ang maganda po niyan, may nakasabay yan. Papunta rin Pasig. Ang isasakay naman doon, kung ito mini scooter, yung pipick upin naman doon sa kabila, big bike daw naman.
Ha?
At nag-request siya ng helper. Tinatanong niya kung may kasama ako.
Taas, sa taas.
Save natin sa may dulo. Up! Go!
Kakambyo ko ah.
Oh.
Ready ka?
Mabigat na. Medyo mabigat. Pero pagka nakakuha na, bawal mo ba ito? Ano? Mapasok sa kwarto. Sige, sige. Dito po kami dadaan sa Bridgetown Boulevard. Laki ng
Continue on Bridgetown Boulevard for eight hundred meters.
laki ng humps na na. At nandito yung si The Giant. Look. The Giant. Giant Stone Man. The Iron Man. Wow, parang may skeleton ng ano, ano, ng anaconda. Ito, wala siyang lights. Hindi siya basta-basta nakikita. At dito magandang mag-jogging. May laruan din dito ng football. Ayun oh. Dami. May biking. Ayan, kagaya niya, nagja-jogging. At may security sila na umiikot para sa seguridad ng mga namamasyal dito.
Yan, at marami din kainan pala dito sa may loob. Pakita mo kayo Rosel, yun oh. Yun, kainan oh. Mga tent, tent na mga nagkakainan.
In two hundred meters, turn left onto Eulogio Amang Rodriguez Avenue.
Ganda. Relax na relax ang mga magpupunta dito.
Take the next left onto Eulogio Amang Rodriguez Avenue.
At ito po yung maaaring pang last booking namin. Pagkatapos ito, uuwi na kami. Dito na po, ibababa na ang
Inaandar pa ba niya? Ay, baka maano yung manibela, ah? Ah, yung tangke, ah. Hindi, ilagay mo to. Ilagay mo yung... Baka magasgas yung tangke.
Good evening mga katito Bhar. Kami ay nakauwi na po ng bahay. At blessing po sa buong maghapon ay kami ay naka pitong biyahe. Wow! At alam niyo po ang talagang sekreto ng uh, kitaang malaki sa Lalamove ay double booking talaga. Wala na akong ibang uh, maisip pa o ibang makita ng dahilan kung paano tayo lumalaki yung kita. Dahil na-try na natin na hindi mag-double book. Maraming marami kang ma maihahatid o mabubuk na Lalamove ay napakaliit ng iyong kikitain. At maganda yung biyahe natin kahit na sobrang natagalan po kami. Ang una namin booking yung dito sa may kapitbahay namin. Pagkatapos namin pong may deliver yon, halos two hours kaming naghintay. Kasi nakakita na ako ng booking papuntang uh, Bulacan. At siyempre sinabayan ko po yun ng ah, naghintay kami ng napakatagal. At ang naisabay namin yung galing sa uh, Mandaue Foam. Ang uh, problema dito sa Mandaue Foam, napakatagal po ng pag-pick up dyan. At siguro yung mga Lalamove ay nakakaranas din po ng, ng ganyan sa pag-pick up. Uh, pagka ganyan po mga store kasi, uh, hindi kaagad nakahanda yung item na pipick upin. So, may isa-shoutout po tayo, kasamahan natin sa Lalamove, si Sir Joey Palogmi.
Uh, ng San Pedro, Laguna. Sir, shout out po sa inyo at ingat ka po sa inyong pagbiyahe. At marami pong booking dyan. Alam ko, nakakapunta ako dyan pero hindi ko lang kabisado. Kaya paminsan-minsan lang ako nagpaparte ng Laguna. At madalas ko pong na nakukuha ng booking na magaganda ay dito banda sa may uh, Bulacan. Doon po kami kanina galing. At pagdating po namin ng Bulacan, pagka-deliver namin ay may nakuha agad kami. At yun ay nasabayan ko rin. At ngayon po ay dumating kami dito alas diyes ng gabi. At naririnig nyo, ang dami pa din ng booking na pumapasok. At syempre tayo magpapahinga na. Kaya tayo umuwi na kasi bukas may biyahe po kami ng medyo malayo sa Lopez, Quezon. At ito po, ang dami pa ng booking ngayong, ngayong gabing to. At maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo po sa Tito Bhar Vlog. At naway ingatan po tayo ng Panginoon. God bless everyone. Bye-bye.